Hello everybody! Sa videong ito, ipakita ko sa inyo kung paano yung pinagkakakitaan ng dito sa amin sa probinsya yung pagkokopra ng nyog. Isa ito sa mga pinagkakakitaan dito sa amin. Yan. Yung pagkokopra. Although matrabaho siya pero kayang-kaya naman. Yan. Dito ako lumaki. Yung tatay ko is farmer. Nagkokopra siya ng nyog. Yan. O, di ba? Napakadaming nyog. Hindi natin na akalain na marami pa rin. O. Hindi lang kakao, saging, meron dito sa amin, sa kakahuyan. <laughs> Ayan. Sige, itutur ko kayo dito sa mga nyuga naman, sa nyog. Ayan. Ganito lang dito sa probinsya, napaka-presko ng mga hangin, ang napaka-presko ng mga tanim. Ayan. O, di ba? Paminsan-minsan, tingnan na, dadalawin natin yung mga napakagandang mga kataniman. Ayan, okay? Sige, i-tour namin. I-tour. Magtutour tayo ngayon sa mga nyog naman. Ayan, ito po ang mga nyog. Medyo hindi lang naman siya gaanong kataasan. Ang pangsungkit dyan, yung kawayan na maliit. Ito, oh, mga nyog. Diba? Oh. Ganito po dito sa amin, sa probinsya, mga nyog. Maraming nyog. Sana hindi na bagyuhin. Mahirap. Ayan. Ayun, may pili. Ayun, may pili siya. Oh, di ba? Ah, taas. Maliit lang yung puno ng pili. May bunga na nga, oh. Ang daming bunga ng nyog. Yan. Ganito po sa amin. Ayan. Madahon. Ang daming damo. Ang daming damo. Di ba? Pagkokopra. Pag bagong benta na, yun, bibili na lang ng mga sarap na ulam, saka bigas, yung pangunahing pangangailangan ng pamilya. Kasi mura lang naman ngayon ng kopra eh. Yan. Diba? Alright. Ganito po ito. Ayan, oh. Bale dito kasi, oh. Dati may mga kalabaw kami. Ngayon wala na. Ay, yung mga grass na yan, yung kalabaw yung kumakain. Ngayon wala na. Kaya nakabuelo na yung mga damo. Ayan. Oh. Diba? Ayan. Ito mga ano na, bago pa lang, walang bunga. May mga anahaw din yan. Anahaw, puno ng anahaw. Ayun. Oh.
Puno ng anahaw, mga nyug. Ayan. <clears throat> Sarap magbuko. Mapalawak yan, hanggang doon yan sa baba. Mga nyug, pakataas. Yung ibang mga matataas na wala na, natinumba na ng mga bagyo. Ang kahinaan lang dito sa mga koprahan na to, kapag may bagyo dito sa amin, sa Bicol, wala, tumbado. Tsaka walang ano, bunga. Yun ang kahinaan pag ano, walang nakukopra. Dati nga eh, isang taon atang walang kopra, mahina. Ayan, ang gaganda na ng mga dahon ng ano, ng anahaw, ang tatangkad. Minsan mayroon kumukuha dito. Mga katulad sa amin, yung bahay namin is anahaw. Ayan, oh. 'Di ba? Bagong ano pa lang, yung nyog. Mga kakanyogan. Ayan. Doon naman tayong banda sa isa. Ayan. Kumustahin na natin yung nagkukopra doon. Malapit na yung maluto. <clears throat> Kuprahan. Pakalawak ng kuprahan. Ito yung mga kakao. Ayun. Nagbabaga pa rin. Parang maghapon yan eh. Dalawang salang na luto. Tapos tatanggalin na siya. Ayan. Tapos ibebenta na yan sa bayan. Yan. Kinahapunan, pera na. O, diba? Simple lang po ang kabuhayan dito sa amin. Pagkukopra. <laughs> Ayan. Matagal-tagal yan. Apa. <clears throat> Ayan o. Ganito lang yan. Nilalagyan ng baga ng ano. Ayan o. Para maluto yung ito. Tingnan natin, baka hindi naman gaano mainit. Ayan. Oh, malapit na. Ayan o. Tatanggalin to sa itong bao. Para ang matitira, ito na lang. Diba? Tsaka gagayatin na. Malapit nang maluto. Tsaka ibebenta sa bayan. Ganyan. Ganyan lang po ang pagkukopra dito sa amin. Diba? Chick! Pagkukopra. Hello guys! Ayan. Papakita ko po sa inyo kung paano yung pagkukopra dito sa amin, sa probinsya. Ito yung mga, tawag dito ay mga bunot. Yung mga coconut husk. Oh, ayan. Ganito po yung mga pinagkukunan ng kabuhayan dito sa amin. Pagkukopra ng nyog. Ayan. Ito po, oh. Diba? Ang dami, oh.
Yan. Parang niluluto siya and then tatanggalin sa shell niya ng nyog. Ayun na yung magiging oil na. Oh. Diba? Ganito po ang pagkukopra sa amin. Oh, pag maulan, nilalagyan lang ng trapal. Oh, dito. Ganito po. Ganyan lang yan. <clears throat> Matrabaho pero meron na din naman pera kinalaunan. Ayan. Ganito, ganyan lang yan, oh. Tawag dyan sa amin, agunan. Agunan kasi parang nagbabaga ng mga yung pinagbalatan ng nyog. Diba? Ganito yan dito. Dito kasi sa amin, marami ang coconut. Yan. Ganito. Di ko na naabot yung pagkukuha. Yung ganyan, oh. Yan, mga coconut. Sa ilalim ng coconut, yung ano, kakao. Ayan, oh. Daming nyog dito sa amin, mga nyugan. Oh. Yan, doon pa yan, oh, sa baba. Yan, oh. Napakadami. Doon. Puntahan natin ng konti. Ayan. <clears throat> Pag marami ng ano, makukuha, ayan, ginagawa na siyang kopra, kinukopra. Ayan. Dami dito sa amin. Ayan, mga nyog. Yung iba nga, pag malalaki na, pinuputol naman. Nung pwede pang putulin yung nyog. Ganyan. O, yan, oh. Mga bagong tanim lang yan. Yan. Oh. Minsan, pag gusto ko magbuko, yan, kukuha lang yan dyan. Buko, buko juice. Uy, sarap. Buko. Yan. Yung iba, wala pang ano, bunga. Ayan, oh. Napakadami. Hindi lang ano, sa saging. Puno din ng nyog. Napakadami. Ayan. Palibot yan. Hanggang doon yan sa baba. Mga nyog. Dito din ako, dito din yung kinagisnan ko ba, yung pag sa may nyugan. Namumulot din ako ng nyog. Yan. Pag magkokopra, ayun, iipunin namin sa isang lugar para gawin na kopra. Napakagandang balik-balikan yung mga dati mong ginagawa dito sa probinsya. Oh, di ba? Napakadaming nyog. Nandito na naman tayo sa nyugan. Ayan.
Na timing kung nagkokopra sila ngayon. Ayan. Dito naman sa paggagatong, minsan isang araw, buong araw bago siya maluto. Ayan. Pero pag ano, mabilis yan. Mabilis na lang yan. Malapit na din naman eh. Oh, di ba? Mausok. Alright. Nakita nyo na naman kung paano tayo ngayon na yung pagkokopra dito sa amin, sa aming probinsya. Medyo mausok. <laughs> Ayan. Teka lang. <laughs> Mausok, mausok. Masakit sa kamata. Ayan o. Simple lang yung ano, ginawa nilang lutuan ng ano, anyog. Kung hindi buko yung makukuha is nyog naman na pwedeng koprahin. Ayan ang pagkokopra. <laughs> Nagugulat ako sa nanay ko. <laughs> Kumukuha siya ng ayan. O, di ba? Ang sipag ng taga-kopra dito sa amin. Hindi niya alintana ang pagod. Oh, yan. Kaya ayan. Sa mga nanonood ng aking vlog, thank you so much. At sa mga nakasuporta sa aking channel, maraming maraming thank you. At sa patuloy na nakasuporta sa aming team, sa aming Team Good Vibes, shout out po sa inyong lahat. At sa lahat ng nanonood ng channel ko, salamat, salamat. Ayan. Mag-enjoy lang tayo ngayon sa YT World. Ayan. Salamat, salamat po, Team Good Vibes. Shout out. Ayan. Salamat sa panonood at suporta ninyo sa channel ko. At sa hindi member, ayan. Salamat, salamat din po. Ayan. Thank you so much. Hanggang dito na lang ang ating pagkokopra. Hindi pa naluluto. <laughs> Ayan. Thank you so much, everyone.